Alam po ninyo, yung, yung grant or denial of um, request for an interim release will depend on the grantor, kung sino magbibigay. Hindi tayo po pwedeng uh, tayo eh, mamadaliin natin. We can only just wait. Hintayin natin sapagkat meron silang proseso. Pag-aaralan nila yan. Kaya sa akin eh, premature yung, oh, within the month, pwede nang lumabas yan. Eh, puro ano lang yun, wish. Wishing. Yan eh, kung maaari. Pero sana kung ako ang tatanungin nyo, eh, tumahimik na lang muna tayo. Antayin natin trabahuin yung aplikasyon, pag-aralan ng mga magbibigay ng interim release. Kasi the more you pressure them, eh parang ang dating eh, pinapakialaman natin, yeah, ibigay nyo na sa kanila yan. <laughs> Eh, after all, ang ating posisyon naman dyan, eh, illegal ang pagkakaaresto, illegal ang detention, walang jurisdiction, o nasa kanila na kung anong gusto nilang gawin. Pero ang taong bayan, ang Pilipino, eh, tayo po'y naghihintay na lang. Nagmamasid tayo eh. Naghihintay tayo kung itong gobyernong ito on its own, without any compulsion, without any command from either the Supreme Court or kung anumang uh, institusyon, eh, iwawasto niya ang kanyang pagkakamali. It will correct its error, which is the commission of a violation of the Constitution. Yung uh, pag-surrender sa isang mamamayan, sa isang international institution, wala naman jurisdiction sa atin. Kaya siguro hintayin na lang natin. Alam mo, yung mga premature na announcement, nakakasira yun. Kagaya nung sinasabing <laughs> meron ng bansa na nag nag uh, willing na kupkupin. Tapos eh, napabalita na Australia, yun pala, hindi naman totoo. Naroon yung di umano hindi na i-oppose ng special prosecutor in-announce. Yung pala, <laughs> hindi naman in-oppose. Kasi kung totoo man yun, pag magbibigay ka kasi ng mga anunsyo ng hindi sa oras, eh, yung mismong gusto, eh, napipressure, nababanatan sila. Kaya umaatras. Okay, sana tahimik na lang muna tayo. Ang gawin natin, ituloy lang natin yung mapayapa at uh, walang ampat na paghingi sa gobyernong ito na ibalik ang dating Presidente Duterte sa kanyang bayang tinubuan. Yan ang mahalaga.